Yun oh, sarap. 60 pesos ang isang order.
Ito yung ating
Kunin nyo ng dalawa para pag maubos, may backup na kayo.
hinahunting na kambing.
Parang karabasa na eh.
Mga babae ay mga naging lalaki.
Mga babae, walang pahinga.
So, ayan guys, good morning. Panibagong episode tayo dito sa tindahan. Nag-try lang kami mag-open ngayong Saturday hanggang Sunday bukas. Kung malakas, kung mabenta. Pero kung mahina siguro, yan, sa susunod, close tayo ng Saturday and Sunday. Mag Monday to Friday lang tayo para makatrabaho pa rin tayo para makatrabaho pa rin kami sa bahay, tsaka para makapasyal din tayo sa kubo. Ayan na. Konti na lang tong ating lugaw. Yan na lang. And then, ang lutong ulam ngayon ni Ate Madonna ay bopis. Eh, tsaka pork sisig, tsaka yung sinigang na baboy. Yun oh, sarap. 60 pesos ang isang order. Kaldag, sante.
Mag-ala.
Bakit ante?
Puyat ka?
Walang customer? Ha?
Antok.
Nantok?
Antok. Pero kanina meron din mga customer kumain dito, nag-dine in, nagkakain ng lugaw.
Nakadalawang hotsilog din kami, tsaka isang lomi.
Tayo ng lahat-lahat sa ibang bansa.
Lunchtime! Ano ulam niyan, te?
Sisig po.
Kalahati?
O, kalahati. Ito lang kaya ko po.
Namahalan?
Ito lang ang kaya ko po. Hindi. Marami na rin ito. Kaya ko nang kanito. Busog na ako. Ang matanda, kahit ganitong kalit na, kasya na. Kayong mga lalakas pa yun.
Kulang.
Kulang. Kaming mga matatanda na.
Kaya pa rin pagkasyene.
Sobra pa rin ito eh. Kanina yung kinuha ko na naman. Busog na busog na ako sa dami kong kanin. May busa.
Hello mga ka-dragon. Ayan, maghahunting tayo ng kambing. Dahil naubusan na tayo ng stock.
Siyempre, sayang.
So, ayan mga ka-dragon. Ito yung ating ano, hinahunting na kambing.
Kunin nyo ng dalawa para pag maubos, may backup pa na kayo. Kaysa yung pamahal ng pamahal.
Mahirap rin palang maghanap ng kambing.
Masipag siya.
Maraming uling yan.
Lalaki!
Ayun, binibenta rin tong
Alam mo may suma.
Walang sungay na babae.
ne, Ajida pa inigaya.
Itong babae na mo. Walang sungay.
Saan ba ito? Ito?
Itong dalawa.
Ah, yan ang binibenta.
3329. Yung brown 29. 33 yung itim.
O, anong gusto niyo dyan?
Mas maganda.
Hintay, anong gusto mo?
Mas maganda yung pula.
Ha?
Mas maganda yung pula. Oh, lagi ka.
Madali pang palambutin.
Baka napulgot ate.
Ano?
Baka pala kay ate.
Saan?
Bata pa. Yung ganyan ang matanda eh, oh. Yung sa taas.
Yung may kwan dito, bigote.
Bata pa yan.
Ito guys. Magkano nga tong itim?
33.
3-3. Tapos yung kulay, ano, brown, 2-9.
Tunay.
Baka pwede pa nating maano, tawaran. Hey!
Ano yung kunin mo rin na yan?
Ano? Saan kayo dyan? Just ante. Saan ang gusto mo?
Yung maliit.
Yung!
Yung brown.
Yung!
<laughs> Ano ba?
Kailan parang kakaunti na ng karne nitong brown.
So, ayan guys. Today is Sunday. Yan, pasyal tayo dito sa kubo. Pero bukas po ngayon yung tindahan.
Lalaki na rin pala, oh.
Magsaglit lang tayo dito. Kawawa na yung kubo.
Sinagsit pa sa bukton.
Ang sukal na naman.
Si Papa niya siguro eh, may kagat ng kanyan oh.
Na, malalaki na.
Kinagat yun eh. Dahon.
Yung pang-abono mo tayo ng... Mayroon pa ba yun? Yung pandamo?
Wala na. Na, daming sitaw.
Ay, mga bell pepper oh. May hipas.
Magkuhan tayo ay maggulay.
Yun o, lagyan natin papaya.
Lagyan natin papaya.
Yung gusto ko yung may papaya.
Ay, nakabubunga na magayam na eh.
Daming bell pepper oh.
Ano parang ano, parang...
Pangkaldereta.
Oras na ako ng sitaw.
Awan? Oo, bago na siya mag-. Bukas magkaldereta.
Sitaw manan guys.
Yung mga talong natin, oh, kapapanggok ng kwa.
Ayan o.
Ano ko, hindi na tayo magpunta. Kala mo, rest day mo na? Hindi lang nakalaban na ako. Di ba kayo
Sana all nakalaba.
Ang daming di. Kalimutan, gamit pa, namimisa mo. Talaga, inukwak dilagi ay bado.
Tanggalin lang natin yung may mga konkan.
Nabaka mo, inukwak.
Taba man oh, yung iba.
Alas bisa din nalpa. Makani karon di, alam mo.
Pagdating mo sa bahay, ante, rest day mo.
Walang rest day ang nanay ante, no?
Oh, talaga. Hindi mo lang makaturog.
Ita?
Hmm.
Ante, oh. Wala ba tayong bagoong doon? Bili nga tayo.
Bagong din man.
Dalhin natin nga.
Kunin natin yung bangko. Ang lamisa ah.
Hindi na daw na kasi iyo.
Paano may sakay na?
Yung sa ibabaw.
Ante yan.
Tali, wala, buti ko may tali kayo.
Wala. Awa na.
No, ante ko naman na ano.
Dami oh.
Oh, di ba oh? Mayroon naman tayong isang ulaman. Isang ulaman lang ta.
Tapos lagyan natin ng papaya. Wala na dami.
Wala na dahil mga sabihin. Yung patula ay wala pa meron kung yan. Yan oh.
Ha? Diyan sa... Oo.
Hindi na rin mahilog-hilog ang ating lapaya.
Parang may daligangan ni Dinky.
Parang napupo. Parang wala na rin.
Yan o.
Parang kahinog na yata ito. Ito, bilog. Subukan nga natin. <laughs> Parang kalabasa na eh. <laughs> Parang kalabasa na to ah. Parang kadami ano. Yan oh.
Ayan guys, dalhin muna natin ito upuan at lamesa dun para maluwang yung ating anuhan ng milk tea.
Tamang-tama sa upuan.
Ayan, madalos na naman, malinis na naman. Buti na lang may natirang floor wax.
Yan mga ka-dragon. Check natin yung ating mga hito. Kung pwede nang iprito. Ay. Yun. Yan sila guys. Yan, medyo malalaki na yung iba. Malaki na yung ulo. Yan o. Ang bilis nilang lumaki. Halos nasa ano pa lang ito. Dalawang linggo almost. Yan sila, dami doon. Dami. Yun. Wala. Katuwa. Dito sila sa may mga kangkungan. Dami oh. Kaya lang ano, pag malalaki na to, yan syempre masakit na sa mata to. Baka tayo maunahan na naman ng mga magpapandaw dyan. So ang plano namin, lalagyan namin to ng net, tong gilid na to, paikot. Kasi daanan to ng tao. Kasi hindi ko alam bakit nasanay silang dumaan dito. Yung mga nandyan, yung mga may bukid dito sa kabila. Sarap namang pagmasdan tong mga hito. Isang dalawang buwan lang yan, pwede na natin silang pakinabangan.
Ayan, sumukol na ang aming ano guys. Ilang linggo, isang linggo lang kami hindi nakapasyal dito pero ito na yun, masukal na siya. So ang plano namin ay Sunday. Hindi muna kami magtitinda ng Sunday, hanggang Saturday lang para may pahinga kami at saka may time kami dito sa kubo. Ayan. Naghahakot na naman kami guys ng gamit. Hiramin muna namin yung bigay ni Manong na ano, table and chair. Dito ka lang Rambo ha. Huwag mo iwan tong kubo. Bait ni Rambo guys. Ang mga babae.
Eh, ano, ang mga babae ay mga naging lalaki.
Mga babae walang pahinga.
Adi ay galit pa kayo magkiki ah.
Walang aayaw. Ante!
Iba pa yung pag ganun, ante.
Ante! Aayaw ka na? Ante!
Ah, hindi ah, nandyan na nga.
Aayaw ka na?
Ala nga, paayaw ka pa. Maganda nga yan, kadami nagabili. Ay na, upo.
Kailangan mag-atras ka pa. Sulong lang ng sulong.
Kadaming ito.
So, ayan guys, itong ating lunch today, gulay. Dahil puro tayo pork. Kain na tayo guys. May sagpaw yan ng karne sa ilalim.
Ayan guys.
Ah, merienda niya.
Merienda namin, utang. Bukas walang utang, Lunes.
May?
Ito sa ating nakto. Tunog.
Thank you.
Special delivery.
Hindi pa tayo yung isa guys, nagabilang na naman oh. Meron na, tapos na ako. French fries.
Maulan na hapon mga ka-dragon. Inulan na tayo dito sa tindahan. So ayan guys, uwian na ulit. Alas 7 na. Ay, 6:33.